Chapter nine. Abala sa pag-iinventaryo si Winry nang may maglapag ng isang bungkos ng red roses sa kanyang mesa. Red roses for a beautiful lady. Nakatitig lang siya sa mga bulaklak. Isang tao lang ang naalala niya. Isang taong pilit na kinalimutan niya. Pero salamat sa istorbong yon. Back to square one na naman siya. She turned to the man in front of her. Hindi niya kilala ito. I'm Cedric Abelcilia. Iminwesto pa nito ang cafe bar na katapat ng restaurant niya. Kapitbahay mo. Ikaw pala ang may-ari ng Cafe Helenas. Medyo, hati kami ng kuya ko actually. Mind if I sit down? Not at all. Mabuti na ang mapagsabihan ito ngayon pa lang at nang hindi na uli siya istorbohin pa. What can I do for you, Mister Abesilia? Cedric na lang, o kaya naman Sid for short, kung gusto mo. Okay, Cedric or Sid, what can I do for you? Tiningnan nito ang mga resibo sa ibabaw ng mesa. Naiistorbo ba kita? Ngayon ka pa nagtanong, eh nakaupo ka na. Sabi nito sa isip-isip niya. Not really. Matatapos na rin naman ako, so okay lang. I see. Mabuti kung ganun. Eksaherado pang tumikhim ito. Magkakaroon kasi ng anniversary celebration ang real estate company na hawak ng Kuya Denver ko. Ako ang nautusan niyang maghanap ng magke-caretaker para sa okasyong yun. And I was hoping na kunin ang services nitong restaurant mo para mag-cater para sa amin. Cater? But we don't do catering services. Although she was thinking of venturing into it. Ganun ba? Well, don't you want to try it? May tiwala na ako sa quality ng food na ino-offer nyo at highly recommended ka rin sa akin ng kaibigan ko. Kaibigan?
You dated him once, Nenji Villaraza. Muntik na siyang mapasinghap nang marinig ang pangalan ng binata. Ano ba? Nananadya ba ito? We didn't date. Nagkaroon lang ng kaunting pagkakamali, kaya kami ang... Napabuntong hininga siya. Alright, I'll take your offer. Kailan ang date ng anniversary at ilan ang mga taong dadalo? Ah, uh, may meeting pa kasi ko within an hour. How about if we get together this afternoon? So we can talk about the details. Okay lang. I let my chef prepare some dishes we could offer. That would be great. He offered his hand to her. Thanks, Winry. I'll see you this afternoon. Napatingin siya sa mga bulaklak. Parang may hindi yata tama sa sitwasyong iyon. Ah, uh, Cedric? Yes? What's with the flowers? Bakit binigyan mo pa ako nito? Pwede mo naman akong kausapin kahit wala nito. Ah, hindi sa akin galing yan. Hindi sa'yo? Eh kanino galing to? Sa secret admirer mo. Nakangisi lang ito nang kumindat sa kanya at nagtungo sa bar counter. Hi, Angel! Oh, ayan, dinalaw na kita. Siguro naman matutuwa ka na sa akin ngayon. Itinaas ng assistant niya ang cellphone nito sa mukha ni Cedric. Who you? Text back. Secret admirer. Tinitigan niya ang mga rosa sa kanyang mesa. Sino naman kaya ang siraulong nagpadala noon? May secret admirer pang nalalaman. Binalikan na lang niya ang ginagawang pag-i-inventory. Ngunit paminsan-minsan ay napapasulyap siya sa mga bulaklak. She really couldn't help thinking of Nenji. Hindi rin niya alam kung bakit. Samantalang, ang pangit nga ng itsura ng mga rosas na ibinigay nito sa kanya noon. She sighed and picked up the flowers. Tinawag din niya ang isang waiter. Pakitapon ito sa basurahan. Ma'am? Ayokong may nakikitang bulaklak. May naaalala akong hindi ko dapat inaalala. Kinuha na nito ang mga yon. Itatapon ko rin ba ang mga bulaklak na nasa counter, ma'am?
Hindi, yan lang. Tuluyan na siyang na-distract sa kanyang ginagawa. Okupado na naman ni Nenji ang kanyang isipan. Kaya minabuti niyang dalawin na lang ang kanyang chef sa kusina na abalang-abala sa pagkanta ng My Way habang naghihiwa ng mga gulay. Mang Jose, baka may bigla na lang bumaril sa'yo ng dahil sa kantang yan. Ay ma'am, nandyan pala kayo. Hinubad nito ang suot na toque, a chef's hat, at inilapat yon sa dibdib nito. Mahilig talaga itong magdrama. Mabuti naman ma'am at may nakita rin akong maganda. Nakakasawa na kasing tingnan ang mga gulay at karne rito. Mang Jose naman. Reklamo ni Rose ang assistant nito. Oo nga pala, Mang Jose. Pwede ba kayong magluto ng mga sample dishes na ipapatikim ko sa kliyente natin? Kliyente? Magke-caretaker tayo sa isang event. Sa tingin nyo, kaya nyo yon? Okay lang naman na kumuha tayo ng isa pang chef para may makatulong kayo. Kaya ko yon, ma'am. Hindi nga ba at matagal ko na kayong ibinubuyo na tumanggap ng catering services para mas makilala ang restaurant natin? At wala kayong magiging problema sa pagkain. Akong bahala. Sisiw lang yan. Niyakap niya ito. Maaasahan ka talaga kahit kailan, Mang Jose. Paki-prepare na lang ang mga special dishes na sa tingin nyo ay magugustuhan ng kliyente natin. Alright, ma'am. Gusto nyo ngayon pa lang eh. Bigyan ko na kayo ng sample. May bagong putahe kasi kong natuklasan at gusto kong kayo ang unang makatikim nun. Pampaswerte sa akin. Sige ho, wala naman akong ginagawa. Bumalik na ito sa ginagawa nito. Ang maghiwa at kumanta. Ma'am, may naghahanap sa inyo sa labas. Napakunot ang noo niya nang balingan ang isang crew na tila excited na kumakaway sa kanya. Nilapitan niya ito. Ano ba yon, Marie? May naghahanap sa inyo. Ang gwapo. Super! Hindi na siya nagtaka sa reaksyon nito. Lahat naman kasi na makita nitong gwapo ay ganoon ito ka-excited kapag ibinabalita sa kanila roon.
Marie, may ginagawa pa ako rito. Sila na lang ang yayain mo. Ma'am, hindi pwede. Ikaw ang hinahanap eh. Special mention pa. Sino ba yun? Eh, nakalimutan ko na ang pangalan. Kasi naman, napatanga na lang ako sa kanya. Pumunta na kayo, ma'am. Medyo naiinip na siya eh. Nakakunot na kasi ang noo. Sayang ang face. O sige. Ma'am Winry, handa na ang special dish. Nilingon niya si Mang Jose. May pagka-sensitive ito pagdating sa pagkain na iniluluto nito. Kaya inuna niya na ito. Sabihin mo, maghintay lang siya sandali. Aniya kay Marie na agad kumaripas ng lakad palabas ng kitchen. Tinikman niya ang pagkain. As usual, masarap pa rin. Anong tawag dito? Winry's Heart, grilled salmon yan, with my special secret seasonings, onions, red bell pepper, and tomato cream sauce on top. Winry's Heart? Yes, for you, ma'am. Napansin ko kasi nitong mga nakaraang araw na medyo matamlay ka at gusto kong mapasaya ka naman kahit sa pamamagitan lang nitong aking obra maestra. That's really nice, Mang Jose. Na-touch talaga siya sa sinabi nito. She hugged the good old man. Thanks, and this is really delicious, by the way. Salamat, ma'am. Kaya wag ka na sanang malungkot. Gaya ng Winry's Heart na yan na bagong tuklas ko lang. Magkakaroon ka rin ng bagong tuklas na pag-ibig sa mga darating na araw. Paano naman yun nalaman na may kinalaman sa pag-ibig ang nakikita niyong kalungkutan ko? He gave her a knowing smile. I'm not just a chef, my dear child. Isa rin akong magaling na observer. Lalo pa at ang involved ay ang pinakamamahal naming amo rito sa Winry's Corner. Nabaling ang atensyon nito sa kung sino ang nasa likuran niya. Oh, nandito na ang secret admirer mo, ma'am. Secret admirer? Pakiramdam niya ay sinipa siya ng kabayo sa dibdib nang makita niya kung sino ang tinutukoy nito. Nenji was standing immaculately at the kitchen's entrance, holding the flower she disposed of a moment ago.
You just don't get rid of me like you get rid of these flowers, Winry. Lumapit ito. Napaurong naman siya palayo. His sudden appearance rocked her system. Mula ng huling araw na nagkita sila nito sa hasyenda, ay pinilit niya ang kanyang sarili na masanay na hindi na ito makikita pang muli. Pinagtsatsagaan na nga lang niya ang mga larawan nito sa kanyang cellphone kapag namimiss na talaga niya to. Pero hindi siya nakapaghanda sa posibilidad na pwede pa pala silang magkita uli nito. Kaya ngayon ay heto siya. Hindi alam ang gagawin. Bakit mo to itinapon? Hindi ko naman kasi alam na galing pala sa'yo ang mga yan. I put a note here. Kinuha nito ang maliit na puting sobre na hindi niya napansin kanina. Didn't you read it? Hindi eh. Bakit? Hindi ka ba na-curious kung sino ang nagpadala sa'yo nito? Wala akong panahong mag-aksaya ng oras sa mga secret admirers. Secret admirer? I specifically told Cedric to tell you these flowers came from me. Ibibigay niya to sa'yo kapag nakita ka niya dahil may importante lang akong pinuntahan sandali. Tinapik niya ang mga bulaklak. At bakit mo ba ako binibigyan yan? Anong gagawin ko yan? Balikan mo na lang ang mga kliyenteng iniwan mo para lang makapunta rito. I don't have any clients now. Bagsak ang mga balikat niya. Kung ganoon, kaya lang siya naalala nito ay dahil wala itong kliyente. Hindi ka na dapat nagpunta pa rito, Nenji. I'm doing fine now. Bakit kailangan mo pang magpakita uli? Winry, I was trying my best to forget you, all right. Tanggap ko naman na hindi mo na talaga ako mapapansin dahil mas mahalaga sa'yo ang mga negosyo mo. Sinong may sabi? Nakakunot ang noong tanong nito. And why were you trying to forget me? Nenji, napabuntong hininga siya. Yun na nga siguro ang tamang panahon para sabihin niya rito ang nararamdaman niya. Para hindi na lang siya ang nakakaalam. Nahihirapan na siyang isekreto yon. Kaya bahala na nga ito kung ano ang gagawin nito sa mga maririnig sa kanya.
I'm in love with you, all right? Noon pa, noong noon pa, nang unang beses kitang makita roon sa Cafe Helenas, nakuha mo na ang puso ko, kahit mga kliyente mo ang pinagtutuunan mo ng pansin. Hindi ko rin alam kung paano nangyari yun sa akin. Samantalang ni minsan ay hindi nga ako nagkaroon ng interes sa lalaki. May gusto man sa akin o wala. Inisip ko rin noon na dahil lang yun sa sobrang eager ko na ma-in love, kaya nang makita kita at kausapin mo ko, ikaw na ang nakita ng puso ko. Pero hindi naman ganun ang nangyari. Na-realize ko lang yon nang magkasama tayo sa hasyenda. I fell in love with you the moment I saw you. Because you were the one I was waiting for my whole life, Nenji. Because my heart won't settle for just anyone, unless it's you. But you have your own life at hindi ako kasama roon. Tanggap ko naman yun eh. Kaya nga pinilit ko na lang nakalimutan ka. Charge everything to experience. Siguro naman kahit paano ay naging malapit tayo sa isa't isa nang nandoon pa tayo sa hasyenda. Kaya pwede bang alang-alang man lang sa pinagsamahan natin doon? Huwag mo na akong pahirapan pa. I wanted to fall in love again, Nenji. Pero kung lagi kitang makikita, hindi ako makakapag-move on. Hindi ko magagawang magmahal uli. And I wanted to be happy. Sawa na akong mag-isa. Gusto ko naman ng mayayakap na rin sa akin kapag nalulungkot ako at natatakot. Gusto ko na may kasama sa pagtanda. I don't want to end up like my aunt who died alone and lonely. I want to have someone with me, Nenji. Ayoko nang mag-isa. So please, kung wala ka rin namang mai-offer sa akin, just go. Namalayan na lang niya ang paglandas ng mga luha sa kanyang mga pisngi. Umiyak na pala siya sa harapan nito. Nagtapat na nga siya ng nararamdaman niya sa isang lalaki. Naiyak pa siya. Nakakahiya. Ilang sandali ring nanatili sa harap niya ang binata. Hindi ito nagsasalita at hindi rin siya sigurado kung ano ang reaksyon nito sa mga sinabi niya. Dahil hindi na niya nagawa pang salubungin ang mga mata nito. Ayaw niyang makita na pinagtatawanan siya nito. And then, she saw him lower his arm to his side. Flowers is still in hand. Ilang sandali pa, nakita naman niya itong kumilos. Palayo, napakagat-labi siya.
Kaya mo yan, Winry. You can still find your second love. Sabi niya sa isip. Did you say you love me? Narinig niyang tanong nito. When she turned to him, he was standing by the kitchen entrance. Total confusion written all over his handsome face. Nenji, and why the heck I am walking away from you? Pwede niyo ba kaming iwan sandali? Tanong nito sa mga kitchen crew. May lilinawin lang ako sa magulo niyong amo. Tila doon lang uli nagkaroon ng buhay ang mga tauhan niya roon. Pati si Mang Jose na hindi-hindi mapapaalis sa kitchen sa oras ng trabaho ay nagmarcha palabas. May naisip na akong pangalan sa isa pang dish na naimbento ko, ma'am. I would call it Winry's Love. Nang sa wakas ay tuluyan ang nakalabas ang mga tauhan niya, si Nenji mismo ang nagsara ng pinto. Nang bumaling ito sa kanya ay nakakunot pa rin ang noo nito. I'm a little confused. Anito, bakit mo ako pinalalayo sa'yo kung mahal mo naman pala ako? I don't want to distract you from your clients. Alam ko naman na mas importante sila sa'yo. Okay, stop right there. First of all, hindi ganun kaimportante ang mga kliyente ko para itapon ko ang pinakamahalagang tao sa buhay ko. And second of all, you were never a distraction to me. Ang mga kliyente ko pa nga ang istorbo sa pakikipaglapit ko sa'yo. I'm having a hard time believing that. Sumandal siya sa kitchen counter upang kumuha ng suporta. She was really getting tired of these confrontations. He took a deep sigh and watched her intently without saying anything. Noon lang niya napansin ang tila pagod sa mukha nito. Hindi na siya nagkaroon ng pagkakataong magtanong nang lumapit ito sa kanya. Malapit na malapit. I heard you say you love me. Anito. Well, at least you can pay attention now. So, you do love me? Yeah. So? Nothing. I just happen to have something more to offer. His nothing meant sweeping her into his arms and kissing her deep on her lips.